Isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa ating consolidated pen. Yan po yung mga huling inianak. Lumalayo na. Nakakagala na po ng husto. Dati po ay doon lang sila nakapwesto sa may lilim ng akasya ron. Kakarating na po dito sa may unahan ngayon. Ang magandang balita po rin dito sa Consolidated, marami po ang ating mga heavy pregnant na rin. So, hopefully po ay tapos na yung challenges nung pagkakasakit ng ating mga alaga. Yung pong dalawang yun na nag-uungulan. At uh, talagang on the road to recovery na tayo. So, hindi ko po itinuloy yung planong pagtuturok dito sa anim na magkakapatid ngayong araw. Gawa po ng naambon kaninang umaga. So, para po safe, sabi ko bukas na lang, pag mas maganda-ganda yung panahon, tsaka ako po tuturukan ng Respisure. Isasabay ko na rin po yung ivermectin. So, yan po ang ating mga inahin at biik dito sa Consolidated. Silip po tayo sa ating mga ibang kulungan. Malalakas na rin po kumain itong ating mga huling iwinalay na napunta po rito sa first weaning growing pen. Yun pong namimilay na ini- hiniwalay namin noon at dito lang sa labas nakalagay ay ibinalik na namin. Wala rin naman pong tumamlay dun sa ating mga kinapon. Ito po yung mga last batch natin na kinapon. Itong dalawang kulungan. Itong narito sa first weaning at yung nasa fourth weaning growing. Yun nga lang po, tulad nung nabanggit ko noon, yun, may maliit pong natakbo. Um, babaguhin ko ang sistema ng aming pag-aalaga ng mga palakihin. Um, liliitan ko po ang ating mga pen para mas makapag-segregate ng mga alaga.
So ito po ay mga bakante pa. Sa ngayon, hindi ko na po muna gagawin yon dahil maluwag pa naman ang ating mga alagaan. Pero unti-unti po kaming gagawa ng mas maliliit na pen para good for mga twenty to thirty heads lang po. Kasi itong mga to no, nung dinidesign ko, niisip ko eighty hanggang isang daan. Isa rin pong ano siguro yon para mabakante kaagad yung kulungan. Mga twenty to thirty, siguro po hanggang forty na lang ang aking mga aalagaan sa bawat kulungan. Para po halos magkakasize yung ating mga magiging mga alaga. So, ito pong ating mga nakahiwalay, dalawang grupo pa po. Ito po yung mas malalaki na, na kasamahan nitong nasa fourth weaning growing. Meron pa rin pong hindi nakapon sa mga ito. So, malalakas na po silang kumain. Kaya malamang next week, kapunin ko na rin ang mga ito para maisama na sila doon. At uh, pwede po nating pang January o February na ang mga ito. Yun pong mga mas maliliit naman na nandito sa kabila, bandang March na po lalabas ang mga to or April. So kakapunin ko na rin po next week para minsana na lang ang aming galaw. Total po, masisigla ng lahat at malalakas ng kumain. So kaya na po nating ibalik sa dati nilang kulungan at uh, doon na po sila magsasama-sama uli. Para yung pagpapakain po ay hindi na hiwa-hiwalay. So ito po yung isa pang set natin ng, ito po yung middle group ng ating mga palakihin. Uh, wala na pong ear nuts ang mga ito. Gawa po nung yung mga pinanganak na August, September onwards, hindi na po ako nag-ear nuts. Yun pong umanak na ng November at December ang may ear nuts uli. So ito po mga ito, halo ang laman. May aanak po dito ng, eh, may pwede na po tayong panlabas ng late January hanggang March po. Meron na tayong panlabas sa mga ito.
Tapos nga po, yung mga nandito ay may pang-April, kaya yung mga bagong biik natin ang siyang magiging pang-May. Hopefully po, yung May, June, July natin nun ay magiging regular na ang ating production, although mas kaunti po kaysa sa dati. Dito po sana ako magtitira ng gagawing bulugan nun. Nung magkapong kami, nalimutan ko na, kaya nakapong ko na rin. Kaya nga po yung ipinakita ko sa inyo noon na batik, ang siyang ginawa kong bulugan na lang para meron po tayong nakaalalay na magiging replacement boar. Dito po sa mga bata nating dumalaga, fifteen, fifteen o eighteen po ang mga to. Hindi ko na matandaan ang exact na bilang. Gawa nga po ng may mga namatay at nung maglipat tayo, uh, wala pa pong mga heavy pregnant. Pero marami na rin po ang buntis uli dito sa ating mga alaga rito. So meron pa po naman tayong mga forty heads ng inahin. At dun sa mga natitira nating mga biik na panlabas nitong December ay magtitira rin po ako. Hindi ko ilalabas lahat yung uh, biik. Pipiliin ko po yung magagandang mga babae para magkakaroon tayo ng replacement. At ito pong huling kulungan natin na pang December nating mga litsunin. Nagpakulong po ako, magsasample kami ng timbang. Balita ko na lang po sa inyo next uh, video kung ano ang naging resulta ng aming sampling at mas malaman ko po kung ilan ang mailalabas kong mga baboy for December. Kasi po fifty-seven heads ang laman ng kulungan na to, pero naipapakita ko nga po sa inyo, tulad niyan, may maliliit po. So yun po ang isang naging side effect nung magkasakit sila, may mga lumabas pong maliliit. Humina po ang kanilang growth, pero dun sa paghina po ng growth nila ay meron talagang bansot na bansot. So yan po ang ating update. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.